Bago naman ang traslasyon, tuloy ang pagpapapila para sa tradisyonal na pahalik sa poon sa Quirino Grandstand. Live na magbabalita si Mon Gualvez mula sa Quirino Grandstand sa Maynila. Mon, nasaan na ang dulo ng pila para sa pahalik?
Angela, sa mga oras na ito, hindi pa ganun karami yung mga debotong nakapila dito sa pahalik nga, no, sa Poong Itim na Nazareno. Bagamat siguro dahil nga tanghaling tapat sa mga oras na ito, yung dulo ng pila hindi pa umaabot naman doon sa mismong Roxas Boulevard. Bagamat kahapon at sa kanitong weekend, eh talagang umabot hanggang Kalaw nga raw yung pila dyan. Kaya naman inaasahan na mangyayari yan mamayang hapon bago yung magiging misa, no, dito sa sa lugar, yung misa ng Takip Silim, alas singko trenta ng hapon. At saka sa mga oras ding ito, bukod sa pila ng pahalik, eh talaga namang unti-unti na rin nagkakaroon ng mga tao dito sa mismong uh, park area, sa mga damuhan, kung saan nakaantabay na sila sa magiging mga misa nga dito sa Quirino Grandstand para sa uh, ilang oras bago naman yung gagawing prosesyon o traslasyon ng Itim na Nazareno. Angela.
Kumusta naman, Mon, yung panahon dyan at kung sakaling may himatayin, saan ang pinakamalapit na poste ng uh, medical team?
Sa ngayon, Angela, mainit. Actually, maaliwalas naman ang panahon at saka mataas ang sikat ng araw dito. Kaya naman uh, nakaantabay ang mga medical teams, no, dito sa paligid din ng Quirino Grandstand. Meron dito pinakamalapit yung uh, actually ilang metro lamang ang layo mula doon sa mismong stage. Merong mga naka-standby na rescue teams dyan, and then sa may mga pila naman na kung saan nakapwesto yung mahahabang mga barricades, meron din nakapwesto dyan na medical teams. So far, nasa mahigit twenty yung mga narespondihan nila or mga na na-action na nila ng mga medical cases. Pero itong mga medical cases na to, Angela, mga nagpa-check lamang ng mga blood pressure, pero meron silang lima trauma cases yan. Ito naman yung may mga naapakan doon na bubog, no? At saka may mga nasugatan lamang. Pero again, wala pa naman daw silang naitatalang mga nahihimatay pa so far. Kaya naman ang kanilang paalala sa mga magpupuntang deboto ay talagang siguruhin na nasa maayos na kayong kondisyon para nga naman sa inaasahang paghihintay din sa pila eventually bago kayo makahalik sa Poong Itim na Nazareno. Angela.
Anong oras naman aalis ang andas ng poon dyan sa grandstand?
Well, mamayang alas singko trenta ng hapon, gagawin yung panalangin sa Takip Silim, and then alas sais ng gabi magsisimula na yung vigil para nga dito at may mga programa yan dito sa Quirino Grandstand. Habang alas dose ng madaling araw mamaya gagawin naman yung Fiesta Mayor, kung saan ito yung uh, kumbaga engrandeng misa kasabay nga ng pagsalubong sa kapistahan ng Poong Itim na Nazareno. And then afterwards, mga around five A M yan, medyo mahaba-haba rin kasi yung programa niyan, four to five A M, doon na didiretso at magsisimula na rin yung mismong traslasyon o prosesyon ng Itim na Nazareno papunta na ng Quiapo Church.
A- ano naman ang uh, paalala sa mga magpupunta dyan sa pahalik, Mon?
Angela.
Oo, again ha, sa mga pupunta po dito sa Quirino Grandstand para nga sa tradisyonal nga na pahalik sa poon, mga kapatid, kailangan po nasa maayos kayong kondisyon kahit papano. Bagamat may dalawang pila, no, isa kumbaga regular lane at isa naman para sa mga P W D, mga senior citizens, saka mga buntis. Pero as much as possible, they are actually asking the public na kung sakasakali, eh, talagang iwasan na pumunta dito sa grandstand kung kayo po ay hindi maayos yung inyong kalusugan para nga hindi rin naman magkaroon ng aberya eventually dahil nga mainit po ha ang panahon dito at kung sakasakali kayo po himatayin ay hindi na magkaroon pa ng aberya. At the same time, paalala lang din po sa mga hahalik no, sa Poong Itim na Nazareno, tanging pagpunas lamang at paghawak ang pinapayagan. Yung literal na paghalik na ginagawa noong pre-pandemic time ay pinagbabawal po yan sa mga panahong ito. At magtatagal nga raw yung pahalik, mga kapatid, hanggang bukas pa bago makaalis yung mismong poon papunta nga sa gagawing traslasyon. Angela.
Mon, very quick lang, ano, meron bang mahigpit na panuntunan ngayon dyan sa mga deboto tungkol naman sa paglilinis nila pagkatapos ng uh, uh, traslasyon? Kasi uh, every year before, even before the pandemic, nakikita natin talagang napakaraming kalat, no, ang naiiwan pagkatapos ng event na iyon.
Oo.
Uh, Mon.
Tama-tama, Angela. Talagang isa rin yan sa matagal nang pinapaalala ng mga otoridad, no, in terms of kalat o yung paglilinis nga ng mga deboto. As, at, as much as possible, talagang sana raw eh, wag naman mag-iwan ng kalat sa lugar na dinatnan nila na malinis. Bagamat may nakita naman tayo na nakaantabay din naman ng mga kumbaga naglilinis dito sa paligid ng Quirino Grandstand. May mga nakakalat din naman ng mga basurahan at may portalets din, kumbaga, eh talagang pinapakiusapan ng lahat na bitbitin na ang kani-kanilang mga kalat kung sakasakali, lalo na rin yung mga mag-overnight na dito no, sa mismong harapan ng grandstand. At sa mga mahihirapan din pala ng inumin tubig, Angela, meron ding libreng patubig dito ang Maynilad, maidagdag ko na lang din. Pero again, ang pakiusap at talagang kumbaga pagsusumamo ng mga otoridad sa mga debotong magtutungo dito, eh, iwasan na nga raw ang pagkakalat o bitbitin na lamang ang sariling kalat pa uwi. Angela.
Maraming salamat sa iyo, Mon Gualvez.